Ang baka ay nagmula sa auroch, isang malaking uri na ligaw na baka na nabuhay sa Europa, Asya, at Hilagang Aprika. Ang mga auroch ay unti-unting nawala noong ika-17 siglo dahil sa pangangaso at pagkawala ng tirahan. Bakit nga ba naging espesyal ang baka? Ang baka ay isang espesyal na maraming kultura dahil sa kanilang maraming pakinabang. Ang karne ng baka ay isang mahalagang pinagkukunan ng protina at iba pang mahalagang sustansya. Ang gatas ng baka ay ginagamit sa paggawa ng iba't ibang produkto tulad ng keso, yogurt at butter, at anumang iba pang kawili-wiling impormasyon. May sarili silang wika. Gumagamit sila ng iba't ibang tunog para makausap sa isa't isa tulad ng pag-ungol at pag-iyak. Mahalaga ang pag-amoy sa kanila. Matalino ang mga baka. May iba't ibang kulay at lahi ang mga baka. May mga best friend ang mga baka.